Ay.
Oh, bakit ba kinikilig na naman ako? Oh shit! Oh shit!
Tao po. Sir, saan yung Balde, saan yung Valdez, sir?
Ha?
Saan yung Valdez?
Ano yun?
Valdez na lugar.
Doon ba yun? Sa lagpas ng tulay?
Piyesta daw dun eh.
Oo, oh, piyesta rin naman dito eh.
Ah, piyesta rin dito? Ah.
Paglabas mo ng kanto, lagpas mo ng tulay, doon na yung Valdez.
Pwede na lang dito na lang mangingin pagkain, sir, para hindi na ako umabot doon. Layo-layo eh. May pagkain pa kayo, sir?
Kala ko naman may di-deliver ka.
Hindi, nag-deliver na ako, sir eh. Kaso, nag-deliver na ako sa Valdez. Eh, kaso pinababalik ako. Pinakakain ako eh. Naghatid pa ako. Hindi na ako makabalik doon, sir. Nagugutom na ako eh.
Sino?
Jason, Jonathan Galang, yung hinatid ko doon. Pwedeng dyan na lang ako mangingin pagkain, sir, kahit konti lang. May pagkain pa ba?
Kapal ng mukha mo!
May pagkain pa po kayo? Mer meron pa po kayo pagkain tayo, kahit konti lang? Deliver ako ng Valdez, pinababalik ako doon eh. Pinakakain ako, kaso malayo na eh.
Valdez lang.
Hmm.
Oh, dito lang Valdez.
Hindi, magpapabanta na ako doon eh. Eh sabi, dito na lang daw makikain. Piyesta daw dito.
Sa amin.
Hindi, kahit saan daw dito. Eh nakita ko maraming bisita eh. May pagkain kayo tayo, kahit konti lang. Ay, salamat tayo. Kahit sa plastic na lang. Kahit plastic na lang tayo. Para
Hindi, kumain ka na. Dito ka.
pwede dyan. Hindi, nakakaya.
Kumain ka.
Nakakaya naman tayo.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Hindi.
Okay lang.
Ayun.
Pwede daw.
Ah, kumain ka nga.
Pwede ba kumain? Ah, sige. Oh, ayos. Bal balot ko na lang tayo kaya. Balot ko na lang.
Balot na lang.
Opo.
Saan mo kakain eh? Sa daan.
Oh, pag ano lang sir, pag malapit na lang doon sa ano, inaano ko kasi sir, wala akong kabote. Balot na lang po.
Kanin at saka ulam.
Opo, kanin tsaka ulam lang.
Wala ka. Kung dito ka kakain, bibigyan pa kita ng soft drink.
Ay, okay lang tay. Acidic ako tay eh. Pero salamat tay.
Nice.
Anong anong pamilya kayo dito tay?
Tres.
Ang bait nyo pala dito, no? Pakakainin nyo na ako, pay balot pa.
Sige po. Tamba lang. Ay. Napakabait niyo, te, ah. Salamat. Ano po kasi kaya apelyido dito? Ano apelyido kayo? Ano apelyido kayo? Apelyido?
Rossetti po, Rossetti family.
Rossetti family. Tsaka ano yung sinabi ni sir kanina?
Reyes.
Reyes, tsaka Rossetti, no? Thank you po, ha. Napa sir, napakabait niyo, sir. Solid. Hindi na kasya.